Ito. Yung, Huwag niyong apakan yung guweta. Madi-disqualify kayo dyan, oh, okay? Medyo malayo ah. Yun oh. No? Tingin pa lang. Tagal ah. Nakasal ko tayo. Oh! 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 oh. oh, oh. oh, oh yes na! Pagad oh, yes na! Ayan, mas malapit! Woo! Tignan! <mulay> malapit <-adjust> na! Ayan, <mulay> na! Muntik na, muntik na! <mulay>

mamaya dito na yan, no? Oh. <laughs> Ay, si Sir, Wow! Oh. oh, sample, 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 sampol mga sample, oh. Okay, meron ka gagayahan, ha? Alam mo na. Pasok pasok yan. Yun! Uy, puntig na. Ulang sundot. Tagal ah. Ang dami ko ng viewers. So abangan nyo guys ah. Kasi malaki premium nito. Wala, wala, wala. Ito. Oh, last one. Last one. Orong ka dito. Orang. Oh, pa, oh. Yay! na na. Yay! na. Training na to. Alam ko nati-training to, nati-training to lagi. Ayan o, ayan o. Train na-train na to. Pasok, pasok! Yes! may ang training nito. LON! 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 Pasok mo, LON! Pasok mo! Wow! Perez, pasok mo, Perez. Perez, pasok mo! Pasok ah! <laughs>

Tapos na, tapos na. Tapos na, tapos na. Wala na. Isa pa? Kaya, saan na lang? Kaya, mo! Lalaki naman sir, lalaki 3 point 3 point lalaki Oy, lalaki naman 3 point Lalaki 3 point Ah, ayan, ibibigay na